Magmumura kami. Sa Taiwan, binibili ang mura, ang mahal, sandaan ang isa.
Lagi ulit. Oh.
Sa peso, one hundred, one hundred eighty. Ang isang, isang buong mura. Ah, dito, libre. <laughs> Oh, sa Taiwan kasi, walang kasi ng nyug doon. Bihira ang makakita may puno ng nyug doon. Dito, sa Pilipinas, dito sa Mindoro, tambak ang mura, puro nyug, oh. Puro nyug, libo ang puno dyan, libo yan, oh.
Lagi ulit. Oh, delikado ka ito, oh.
Libo yan, hanggang doon sa kabila yan. Yan pa rin dating halabas, yan pa rin, oh. Yo, bag, ah, mura. Mura nga. Yan. Magmumura ulit kami. Ito sa arin totoo na. Magagamit ko na mahiwang kung ano, aling aking paborito kong gulok. Ibang nalaglag, palapa. <laughs> Ang tawag sa dahon ng nyog ay palapa. Yung tuyog, yung tuyong dahon ng nyog, ang tawag doon ay ano, ay kayakas. <laughs> Kayakas. Pag kami namumuhag, anong kukunin mo? Kayakas. Mga ngayakas kami.
Kapakahiya talaga.
Yan, nakata, nakahain na. Yan. Tabi, tabi mga dugi. Yan.
Nan, baba.
Sa Taiwan, ang ginawa kong gulok, yung, yung style binakuko. Ito ang gulok kong original. Ang haba, nanibago, ang haba ng gulok ko. Ang gulok sa Taiwan ang ginawa ko, iksi, kaya nakahaba. Yan, magmumura. Mas, sa Taiwan kasi, one hundred, one hundred ang isa, one hundred N T. Sa peso natin, ang isang mura doon, isang buko doon, sa Taiwan, ay one hundred, ano, N T. Sobrang mahal. Baka hindi siya fresh, hindi siya sariwa.
One.
Ito, bagong sungkit. Doon kasi dong mura, sabaw lang binibili. Pag binili mo mura, laman lang, yung sabaw lang, pero yung laman tapon. Dito, kain natin pati yung laman.
Eh, bapalagot tawo.
Ito na nga aga, ito na nga, ito, ito na nga ano, aking almusal, agahan.
Papa, lagot tawo, pinakaon ni si Baby Claire.
Hmm, balakanin.
Wow!
Sarap. Eh. Oh, yung iyo, ali.
Di si Eros.
Ang tamis, para may asukal. Itong mura. Ang mura, maliit. <laughs> Ay, yung buong buko ay maliit. Ari, mura.
Eh, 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 eh. Eh! Galing.
Yan. Hmm. Nako, nandun sa Taiwan, ang laman, lahod. Ito oh. Sampay sandok, ang laman. Malakanin.
Malakanin. Paano lugod ibig sabihin malakanin?
Ito, parang kare ang laman. Ay, mga asong ito, ay.
Eh. Oy.
<coughs>
Pag sa Taiwan, may bayad pa.
Oo.
Mahal pa ng mura.
Mahal pa.
Five, one fifty.
Pag dito sa Pilipinas, nako.
Hmm.
Three five five. Three sixty-five. One fifty. Kastig, bago cellphone. So, bebe! Piyatat! Piyatat man din kasi muna.
Nasaan?
Per. Ano ba? Eh?
Lagi ka malit. Hindi ba bilang malit Ibrahim hindi. Ito
Alis kita! Bili, bili! Alaga pa! Three minutes lang. Bili, bili, bili.
Tabi, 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 tabi.
Bi, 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 bi.
Ayos na.
Nabibitin pa ako.